Sa ospital ang bagsak ng mahigit 40 residente matapos makalanghap ng volcanic smog sa Batangas.
Karamihan sa mga naospital ay estudyante, kaya naman may payo ang mga LGU at otoridad sa mga residente. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Halos mapuno ang ospital na ito sa sunod-sunod na pagdating ng mga pasyente sa Balayan, Batangas kahapon. Umabot sa 45 pasyente ang dumagsa sa mga pagamutan na karamihan ay estudyante. May mga nakahiga sa stretcher, habang ang ilan kinailangan pang bigyan ng temporary oxygen. Karamihan sa kanila nakaranas ng paninikip ng dibdib at nahirap sa paghinga. Epekto ito ng volcanic smog o VOG mula sa Bulkang Taal. Agad umano nilang binigyan ng paunang lunas ang mga nasa 45 na pasyente na karamihan ay mga estudyante. Na-discharge din daw agad ang mga pasyente.
They just took a rest for just parang 30 minutes. Medyo matagal lang yung discharge namin kasi ang dami nila kanina eh. Hindi na nga namin alam kung sino uunahin namin.
Una raw namataan ng PHIVOLCS ang VOG bandang alas 12:30 kahapon. Dulot daw ito ng pag-angat ng magma sa bunganga ng Bulkang Taal. Kaya ang paalala ng mga ospital sa mga residente, magsuot muna ng face mask, manatili muna sa loob ng bahay at huwag magpanik.
Medyo nagkakaroon ng mga ashes, ng mga minute particles po sa air. Gagamit po tayo ng mask. Ano pa? Tapos, stay indoors lang.
Sa pag-iikot ng aming team sa Batangas kanina, kita pa rin ang makapal na smog sa lugar. Nakasuot na rin ng face mask ang mga residente.
Nananakit ang dibdib.
Delikado talaga pag nalanghap natin yan, epekto sa ating katawan.
Dahil dyan, wala nang pasok ngayong araw sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa iba't ibang bayan sa probinsya. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.